Oh, I've got a better idea. Why don't you go across the street and buy some condoms? Because we should at least be safe if you're gonna f me, Mom.
Hindi na sikreto na ang mga bata ay madalas na mahirap kontrolin kapag tayo ay lumabas para mag-shopping ng malapit na magpasko. Pero isang eleven-year-old na batang lalaki sa isang Ohio department store ang hindi lang nagdabog o umiyak sa harap ng mga tao. Gustong-gusto kasi raw ng bata ng isang laruan, pero hindi ito binili para sa kanya ng kanyang lola. At imbis na sumigaw at magdabog ang bata gaya ng maraming ibang bata, ay sinuntok niya ang kawawa niyang lola sa mukha. Ang batang lalaki ay naibook sa juvenile detention at nakasuhan ng domestic violence. Hindi na natin kailangang hulaan kung ano ang matatanggap niya itong darating na Pasko.